Naging balita kamakailan ang pagbabawal ng isang eskwelahan sa Zamboanga sa paghihijab ng mga estudyante nitong Muslim. Inalmahan po ito ng ilang kababayan nating Muslim. Ang paghihijab ay hindi lamang daw isang tradisyon, kundi obligasyon na kailangan nilang sundin at kailangang irespeto ng lipunan. Si Tricia Zafra on assignment.
Sina Watha at Raiza, mga Muslima, mga hijabi o mga babaeng Muslim na nagsusuot ng belo at damit na nagtatakip sa kanilang katawan. Desisyong kahit pabatay isinapuso na nila.
Pa, sa, sa age namin bilang teenager, syempre uso yung fashion-fashion, di ba? Sinabi ko pa nga sa kanya isang araw, ano kaya mukha natin kung magsusuot tayo ng ganon? Pero yun, in, inaano talaga namin sa kalooban namin, kinokontrol namin, sa sarili namin.
Ngunit hindi lahat ng estudyante ay tulad ni Watha at Raiza na malayang nakakapaghijab. Nitong nakaraang buwan, isang kolehiyo sa Zamboanga ang nagbawal ng hijab. Isa lamang daw ito sa pitong paaralan sa Zamboanga na may parehong panuntunan ayon sa Hijab and Niqab Advocacy Network. two thousand one ang iniutos ng DepEd na payagan ang paghihijab. Inulit ito ng CHED noong two thousand eight, partikular sa mga nursing students na karaniwan daw pinagbabawalan maghijab noon. Pati pagkuha ng N B I picture, licensure exam at pagtatrabaho sa healthcare units may kaukulan ring memorandum. Kautusan mula sa iba't ibang ahensya sa kabila ng isang sumasaklaw na probisyon sa saligang batas at sa Magna Carta for Women. Isang indikasyon raw na may ilan pa ring hindi kumikilala sa karapatang ito ng mga Muslim.
Hindi kami kakaiba, no, sa mga rason kung bakit ang isang madre o ang isang religious person ay uh, pinili nilang takpan ang kanilang buhok, no, dahil ito ay isang religious conviction.
Paulit-ulit nilang iginigiit, ang paghihijab ay hindi tradisyon, kundi isang obligasyon. Nakasaad sa Holy Quran na dapat itago ng isang babaeng Muslim ang kanyang katawan maliban sa kanyang kamay at mukha.
And the rationale behind that is for women to be able to maintain their modesty and their chastity.
At ang mga pwede lang makakita nito, ang kanilang ama, kapatid, pinsan o tiyuhin, o ang mga kalalakihang hindi nila maaaring pakasalan. Aminado si Saifa na nagkulang siya noon sa ganitong kaalaman. Noong nakaraang taon lang siya naghijab at hindi raw naging madali ang mga unang araw na pagharap niya sa mundo na balot ang ulot katawan.
Kahit anong maging opinion, kahit ma-receive mo ang worst na probing stare, ah, dapat i-disregard mo yun kasi hindi mo piniplease ang society. Ang kailangan mong i-please is yung gumawa sa'yo.
Kung matututunan rin daw sana ng ibang tao ang kahulugan nito, marahil ay hindi na ito maging problema pa. At sa unang ang pagkakataon sa Pilipinas, isang hijabi ang naghatid ng balita sa telebisyon.
There are so many Muslims in the Philippines that felt equality. Kung victory party pa yan, nag-victory party na yan sila.
Sa mga kabataan naman daw magsisimula ang fashion designers na sina Rohaniza at Soraya.
As Muslims, it is also our responsibility to create more awareness about the wearing of hijab and what Islam is all about.
Nang sa gayoy habang bata pa'y maalis na daw ang negatibong nosyon ng hijab at matapos na ang pagtingin sa kababaihan sa panlabas lang nilang kaanyuan.
Ang mas titingnan sa akin ng tao, hindi yung physical attributes ko, hindi yung beauty na tinatago ko, kundi yung paano ko mag-isip, paano ko magsalita, paano ko makaramdam, how do I respond to issues. I am not for public consumption.
Paano nga ba natin makakamit ang kapayapaan kung ang simpleng paghihijab ng ating mga kapatid ay di natin maunawaan? Trisha Zafra, G M A News.